Ang Cabagan ay matatagpuan sa probinsya ng Isabela. Binubuo nito ang San Pablo Cabagan Irrigation System na may kabuuang isang libot dalawang daan at walumpu't ektaryang lupang sakahan na binebenepisyuhan ang mahigit isang libong mga magsasaka. Sa paglipas ng panahon, patuloy na hinaharap ng mga magsasaka ang hamon ng klima at supply ng tubig.
Marigata makadanon kanyak ti danom.
Dati-dati, nung una ako'y gumagamit ng diesel lang, malayo ang pinanggalingan ng tubig.
Ngunit sa gitna nito, isang programa ang sumibol upang bigyan sila ng patuloy na sustansya at pag-asa para sa kanilang mga taniman. Nagkaroon ng limang solar pump irrigation projects sa bahagi ng Cabagan na binubuo ng tatlong asosasyon. Sa tulong ng mga aktibong pangulo sa kanilang nasasakupan, mula sa pagsisimula hanggang sa pagtatapos ng proyekto, makikita ang tunay na pagpapahalaga at sa pagsuporta sa proyekto na ibinigay sa kanilang mga miyembro. At bilang karagdagan, mula sa pagtutok at pagsusuri ng mga project in charge na sina Engineer Korea at Engineer Umipig sa mga proyekto, ay mas nagdulot ng matagumpay na resulta. Ang limang solar pump irrigation project ay nagkakahalaga ng mahigit labinlimang milyon at anim na raang libong piso na lubos na ipinagpapasalamat ng mga nakikinabang dahil sa ipinagkaloob na solar pump para sa kanilang sakahan.
So, si Enrico Zilabbo, membro ng Carita Irrigator Association. twenty years nga anang mga may urang eh, urala ipag-asa mi. Mapalong ataniya tanidada to solar pump, madagdagan din kita mi sa pamilya mi may lufuna. Kaya relo iya magigi mapalapalong ataniya to dagal.
Siyak ni Elvis Hines, isang hamak na magsasaka. Nagbiyayaan kami ng isang solar. Eh, napakaganda po. Magaan na ho ang aming bulsa. Imbes na ibili namin ng krudo, ay pambili na lang ho ng pagkain. Dahil po sa hindi natin inaasahan sa hirap ng buhay, ay uh, maganda ho ang kinalabasan ang aking mga kasamahan dito dahil may sarili na kaming patubigan.
Uh, ako po si Teddy Bareno, isang presidente dito sa Association ng Cabagan. Itong project ng solar, sana Huwag natin pabayaan, para sa atin to.
Makakapagtanim at makakapag-ani sila ng masagana at magkakaroon ng sapat na kita para sa kanilang pamilya. Gayon din ang pag-abot sa adhikain ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas na si Bongbong Marcos, katuwang si Administrator Eddie Guillen, na gawing rice self-sufficient ang bansa at di na kailanganing umangkat pa ng bigas sa ibang bansa. Sa pamumuno ng Regional Manager ng Rehiyon dos, Engineer Raimundo B. Apil, at Division Manager ng Isabela Irrigation Management Office na si Engineer Edison L. Tolentino, patuloy ang pagkakaisa upang maiangat ang antas ng pamumuhay ng ating mga magsasaka at magkaroon ng matiwasay na pamumuhay at walang magugutom na pamilya sa buong bansa.